Alright, trending ngayon sa mga panay ang pagbunyag ni A J Raval na may limang anak na raw siya at tatlo rito ay kay Aljur Abrenica. At least ay inamin na nga niya ito matapos ang ilang ulit na pag-deny sa chika kung totoong may anak na siya. Finally, Mildred.
Finally, very emotional ang kanyang, ah, pag-amin, 'di ba, sa isang, ah, sa show ni Tito Boy Abunda.
Hmm. Yup. Sa show ni Kuya Boy Abunda.
Of course, at, ah, hindi mo maiwasan yung mga bashing. Nabasa mo ba yung mga comment doon, ah?
Ay, grabe, oo.
'Di ba parang ano talaga yung, ah, truth is the ultimate ultimate ano, teller talaga, 'di ba?
Oo. So si A J pala, meron siya dalawang anak sa una, non-showbiz.
Oo. Yes, oo.
Tapos tatlo kay Aljur. Tatlo na pala, no?
Tatlo na.
<laughs>
Pero maalala mo, medyo may ano na, eh, medyo malapit na talagang umamin dahil 'di ba nung nung mediacon nga ng isang, ah, pelikula kay Mamay, kay Mayor Mamay, 'di ba?
Mamay, oo. Mamay story.
Nakausap natin ang tatay, ang tatay niya kung saan binuko niya na meron siyang apo kina, eh, A J at saka kay ano, Aljur.
Tatay. Oo. Sabi, sabi, pa, sabi pa nga ni Jeric Raval noon, malalaman at malalaman din ng mga tao, sabi niya, no?
Oo, mm. At kinagulat natin yon dahil iniisip natin isa lang, pero mga apo, 'di ba?
Oh. Mm-mm. Ang dami pala.
Hindi lang isa, hindi lang dalawa, tatlo pala. So lima pala ang naging anak niya. Yung una nga, seven years old, yung pangalawa daw ay, ah, namatay, 'di ba?
Mm, namatay, oo.
Angel na siya.
Mm.
Tapos yung tatlo nga ay ano nga, anak nga niya kay Aljur.
Yung, yung, yung bunso niya kay Aljur, ka-birthday pa niya, no?
Mm. Ay, oo, ka-birthday niya.
Si Abraham. Ang bongga naman.
Correct, oo. So, at least, 'di ba, parang nawala yung tinik sa dibdib, 'di ba?
Oo.
Na mm.
Sabi nga ni A J, at least ngayon, makakagala na kami sa mall, di ba? Kasama mga anak ko, ganon.
Mm.
Mm.
Correct, oo. Ibig sabihin yung mga yung mga dati na pag-i-issue sa kanya, totoo pala yun. Kaya nga nagagalit yung mga ano, eh, nagagalit yung mga ibang netizen. Pwede deny-deny ka pa, aaminin mo rin naman. Pero siyempre we have to respect also kasi siguro hindi pa niya kayang, ah, aminin dati.
Oo. Aminin.
Ngayon lang siya nagkaroon ng lakas na loob na aminin.
Yup. Pero alam mo, bilib ako sa kanya, Dred, ha?
Oo.
Yun ba yung may limang anak?
Oo nga.
Napakaganda pa rin niya ngayon.
Ng katawan niya.
Tapos, ang katawan niya talagang grabe, in good shape.
Samantalang yung iba, isa lang ang anak, 'di ba?
Mm.
Pero oo.
Losyang na. <laughs>
Pero siyempre hindi naman tayo nagba-body shame, 'di ba?
Oh, hindi, hindi po.
Ibig sabihin ay, ah, kumbaga ay pinupuri natin na napangalagaan niya ang kanyang katawan.
Opo. Mm. Napangalagaan. Oh.
Kasi ako isa lang naman ang anak ko pero eh, gano'n.
Yes, oo. Maganda pa rin naman ang katawan mo.